Guys, dahil wala...
Papasok ka ga?
Hindi!
Ba't yan ang suot mo?
Bay, ang dami ng gabok ng sahig.
Ba't nga ang gabok?
Ako yung naghahanap ng tsinelas. Sara, nakita ko. Wala ko.
Kaya ipapakita ko sa inyo guys ha, ang gabok reveal.
Eh, ano pa ang akin? Tingnan mo naman, oh.
Ginawa na
Sobrang gabok ng bahay ni call center.
Naka-eco. Eco bag. Guys, guys, ipapakita ko sa inyo ang cesarean ko dati nung bata ako. Ayan yung guys, sa cesarean ng paa ko at nabubog.
Hindi kita at sobrang dumi ng paa mo.
Ayan. Ayan guys. Nabubog kasi ako nung bata ako kaya na cesarean.
Kaya nga ako hindi na nag ano.
Ang baduy mo ga! Lulubog sa iyong takong eh. <laughs> Ganyan, hoy, ganyan ang ano niya, nung sandals niya nung napasok ng high school. Ano? Gayan, may, may takong.
Tanga ka! Ang aking sandal si flat. Minidigay out.
ang baduy na. <laughs> Tingnan niya. Lulubog eh.
Buti pa siya nakatsinelas.
Gapag naman yan ay nasira-sira. Iyan ay sinusuot ni Tricia May.
Kainin ka, beshi, tuloy.
Wala ka kasing ano.
Ibibili mo yan ng bago ah.
Pang school gayan na.
Wala kang akirayan.
Oo, pang school.
O, palit tayo.
Sirain mo na!
Sirain ko na daw.
Para daw maibili ng bago.
Ayun, para magaling.
Kaya pala rin ang inalok sa akin ng anak mo.
Para maibili ng bago.
Namiss ni Doris ang magsuot ng gayon eh nung high school. Huwag mo naman.
Meron diyang may, meron diyang may heels ah!